Hi guys, good morning. So nandito ako sa Kwung Fuk. Kumuha ako ng parcel pero ang hirap guys. Makikita nyo dito guys, oh, sa Kwung Fuk, super daming ambulance na naka-standby yung ginamit yata. Super dami yan guys na ambulance dito kasi dito nangyari yung sa sunog dun sa kabilang side. So ang daming apektado guys. Ang dami, nasa 100 people na yung namatay. And yung mga missing pa is nasa 300 ata. Super dami. So ang daming police guys, ang daming ambulance na, oh, kita nyo halos nandito na yata lahat ng ambulance. Tapos may mga libre silang pakain, oh. Ito yung mga ano, yung mga naapektuhan siguro. Kaya marami silang mga bread. Ayan, dumating na yung mga bread nila. Mga tulong para sa mga apektado ng sunog guys. So alam nyo guys, malapit lang sa amin tong Kwung Fuk pero walang minibus na masasakyan guys. Kaya umikot kami, lahat ng road is closed. Halos lahat ng road closed guys. So pupunta tayo doon sa ano, si Amo to sa kabila, ang layo. Ang layo ng ano niya, pinaradahan. Umikot pa kami ng south, Tai Po South para lang makaano dito kasi wala talaga, close talaga lahat ng road dito sa Kwung Fuk, papuntang Tai Po. Ayun, ang dami silang standby na. Ang dami guys, ang daming mga naapektuhan ng sunog. Grabe na sunog. Sobrang ano, sobrang lakas, ang bilis ng kalat ng sunog, 'di ba? 8 building yun, yung isa talaga, as ilan talaga yung ano, parang said yung ano, talaga yung building, buong building sunog na sunog. Kaya hindi natin alam. So, andun yata sa facilities na yun yung mga apektado guys. Diyan sa may facilities na yan. Daming tao na ano, kawawa naman, 'di ba? Yung mga naapektuhan. Sana lahat walang Pilipinang nadamay. Mga ka-OFW natin. So, iikot ako. Dadaan pa ako sa under, doon sa bridge. Dami dito mga ano, oh, mga newscaster. Andito lahat ng mga newscaster, TVB News. Andito sila. And nako talaga guys, ang daming pulis doon sa may road, closing road. Dito yung mga tagapagbalita, TVB. Ayan, marami dyan nakaano yata na ano, na dyan oh, naka-standby. Dyan yung ibang ano, natutulog sa facilities na yan. Parang school yan. So, ang pulis dito <laughs> talaga naman sagad. Ang dami guys.
Liban tayo sa kabila. Kawawa rin yung mga apektado na ano talaga ng sunog guys. Sobrang bilis ng pagkalat ng apoy nang nakita namin kasi nang dumaan kami sakto. Nasusunog na yung building. So, andyan guys, yung mga ano na yan, yung mga apektado. Alam ko nandiyan kaya makita ko sa balita. Ang daming newscaster dito guys. Sa may Kwung Fuk. Ayan. Kabila-kabila yan guys. Mula dun sa amin, sa daanan namin. Puro may mga pulis na nakabantay. Close lahat ng road. So ayun, ang dami doon sila oh. Ang daming tao doon namimigay ng food. And doon, lahat na apektado sa ano na yan. Alam ko school yan eh. Oo nga, secondary school. So andyan sila. Ngayon, punta na tayo doon. Balik na tayo. O, diba makita nyo mga pulis guys, nandito lahat. Ang dami, mga newscast, mga tagapagbalita nila. And yung mga tao, pwede naman, allowed naman maglakad dito guys. So, kaso nga lang iniikutan ang layo. Kung ako pala naglakad, ang layo rin ng lakarin ko. So, ayan guys, dito yung view. Andun yung amo ko sa kabilang side. Grabe yung ano eh. Kasi, kung makikita ninyo yung nasunog na building. Kawawa talaga guys. Grabe. Andun sa kabila eh, hindi dito makita eh. Andun sa kabilang side. So, naglalakad tayo, ang init. Wala talagang dadaanan dito guys eh. Closing. Yung mga nakakapasok lang dito guys, yung mga newscaster, yung mga, basta yung mga importante lang nakakapasok sa ano na to site. So, hirap ngayon. Hindi ko alam kung hanggang kailan yan guys. Sana maging okay na yung, sana walang nadamay na mga Pinay guys. So, ayan, ang layo ng nilakad ko. Tapos tatawid pa ako dito sa kabila. Yan. Baba tayo dito sa may bridge. Yan. Para lang sa isang parcel ni Amo. Alam mo, nakakainis siya si Amo, di ba? Hindi siya makapag-intay para to lang. Hindi pa niya pinadeliver sa bahay. Alam na, nagkaganito nga, walang ano, walang sakayan. Makulit. So, ayan, dito tayo dumaan sa kabilang side. Kasi andun yung buti, andun si Amo. Bumalik sa bahay. Pero malayo pa talaga yung iniikutan namin. Sa halip na ano lang, 5 minutes. <laughs> Maabot ng 15 minutes. Kasi sa kabila kami dadaan. So, ayan lang guys.
Yan lang ang ating mini vlog for today, guys. Yan, dito ako guys, tapos andun yung amo ko sa kabila. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye!